Nakakatuwa. Ay, salamat. Naranasan natin muli. <laughs> Alam niyo mga kainags, ano? Pag kayo ay nagdaan sa winter, yung mahabang winter, mahabang taglamig, tapos biglang ganito yung panahon, naging warm weather, sobrang ma-appreciate nyo talaga, grabe. Magiging exaggerated din kayo katulad ko. <laughs> O baka hindi, baka depende yan sa tao, no? Kasi ako masyado akong nature lover, na-appreciate natin yung mga ganito. <sighs> Kaya pagka ganitong spring, summer, fall, minsan eh, talagang hindi natin inaaksaya yung mga ganitong pagkakataon. Wow, talagang sinusulit natin. Andito ako sa ano, sa kabila. Ito, nakikita na kita. Nakita kita, si ikaw, si Carlson ba to? Nakikita ko. Sa harapan ni Carlson, nakita mo na ako?
Nakita ka makintab.
Ay. <laughs> Mga hayop kayo. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kaya importante mga kainags, ano, meron tayong radyo. Kasi minsan, yung mga cellphone natin, minsan walang signal. Kaya meron tayong mga baong ganito. So naikot natin buong island na to mga kainags, ano? Tara, lipat naman tayo sa kabila. Doon tayo. Ibang island naman puntahan natin. Kaya alis na tayo mga kainags, ano? Goodbye. Thank you. Hanap naman tayo ng ano. Hanap naman tayo ng iba. Puntahan naman natin yun mga kainags, ano? Doon tayo galing, oh. Doon tayo galing. Ngayon, yun naman. Tapos punta tayo doon sa dulo. Oh, dito na tayo, no? Bilis lang, no? Sunod, pupunta natin yun, no? Yan. Ito na yung mga tropa, oh. Ah, touchdown na tayo. Ito na naman tayo, no? Ay, nako po. Ay, mahirap lang talagang tumayo. <laughs> Medyo awkward yung pagtayo natin. Ano? Aray ko po, Panginoon. Salamat po. Ah. Ayan, so doon tayo galing, ano? Ay, hindi, doon tayo galing. Doon sa galing, no, sa kabila. Ngayon, nandito naman tayo. Tapos maya-maya ng konti, punta tayo doon, diretso tayo doon. Anuhin muna natin yung ating bangka. Ah, ito na sila, oh. Ayan. So, hilahin muna natin to dito. Yun. Ayan. Yan.
Mas maganda to kaysa sa Mariner.
Ha? Oo naman, siyempre. Hindi mo na kailangan mag bomba-bomba ng ano, ng inflatable boat. Salpak na lang ng salpak. Tsaka yung mga inflatable boat kasi nakakatakot isampa rito, baka mabutas. Go tayo rito mga kainags, ano? Ah. Nako po, ito na naman ang gustong-gusto natin, adventure na adventure.
Ako po. <laughs> Teka lang. Hindi natin alam kung ano meron dito ah. Pakita ko lang sa inyo. Teka muna at medyo mahirap ah. Oh, paakyat eh. Yan, ano bang dito sa likuran nito? Ah, maliit lang to, makitid lang tong island na to. Maliit lang siya. Kapirasong ano lang, kapirasong island lang. Oh, stop over lang tayo rito. Ah, medyo masakit din sa balakang yung <laughs> pag-upo sa kayak. Ay, nako po. Ayun na yung dalawa. Yung si Henry, hinihintay natin, sinundo yung anak niya. Ganda, no? Uy, mga dumi ng ano to, oh. Ano kayang dumi to? Dumi siguro ng ano to, ng mga deer. No? Ayan, oh. Oh. Dumi ng ano to, ng usa. Ayan, oh. Diyan lang yan. Baka may usa tayo makita rito, ah. Wala naman. Tabi-tabi po. Tabi-tabi lang po. Ano ba sa English ng tabi-tabi po? Side by side po. Side by side. Side by side. <laughs> Patawa eh, no? Ang grabe, sarap talaga pumunta rito, no? May mga nag-aaya talaga rito. Ang daming dumi ng, ayan, ang mga dumi ng ano, oh. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano, kung anong dumi yan. Dumi ng, kung hindi ako nagkakamali nga, dumi nga ng usa yan eh. Ang dami rito, no? Kasi talagang isolated tong area na to eh, no? Tayo. Yan, oh. Ito mga yan, pag lumaki yan, siguro sa buwan ng June or July, malalaki na yan, pati yung mga damo dito at mahihirapan na tayong gumala-gala rito, hindi na natin mapapasok to. Ayun, meron na naman ako nakita, oh, ayun, oh. Mga balahibo ng ano, balahibo ng mga goose, mga geese. Ayan, oh. Mga balahibo ng geese. Yan yung mga mahal eh. Aray ko, ano ba itong mga to? Sakit ah. Ito oh. Alam ko ito yung kinokolekta nila eh, no? Oh, kalat lang dyan, ano. Punta tayo rito. Dito tayo dumaan. Dito, dito, dito. Ayos na rito. Parang dito na lang, mas maganda rito. Wala, walang mapasukan eh. Dito na nga. Tabi-tabi lang po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Yan. Tabi-tabi po. Tabi-tabi lang po. Nako po, napakaganda. Napakaganda rito. Ay. Whew. Beautiful. Wow. Oh, yan na pala oh. Ano kaya, parang sarap din pumunta dyan ah. Tayo. Tingin-tingin lang tayo dito. Pasyal-pasyal. <laughs> Katuwa. Ah, kaka-relax. Aray ko po. Wala kayong ahas dito.
Oh. Uy, parang may kakapisa lang rito na itlog ah. Ito oh. Kakapisa lang ng ano, ng pato oh. Yan oh. Kita nyo, yan oh. May mga dugo-dugo pa, sariwa pa yung dugo ng itlog oh. Oh, parang kakapisa lang eh. Bago pa lang to. Oh. Itlog ng pato, yung geese. Tingnan tayo dito, baka may mga itlog tayo matapakan dito, no? Ang dami talagang lalaki ng butil ng dumi, oh. Dumi. Tayo. Ah. Wow. Adventure na adventure ang dating eh. Yung datingan natin dito eh, no? Ay. So yung mga kasama ko nandun. Hindi nagpupunta sa mga ganitong adventure natin eh. Nandun lang sa tabing ano, eh, nasa tabing dagat lang, tabing ilog lang, nasa pangpang lang eh. Eh tayo kasi gusto natin adventure talaga eh, no? Yung medyo may thrill na medyo nakakatakot ng konti. Suspense! Meron naman tayong radyo rito mga kainags, ano? Just in case of emergency. Meron tayong contact sa kanila. Wow. Nako. Wala na, wala na. Tara, balik na tayo dun. Ah, ito. Si Carson, oh. Nagliliwaliw. Henry Boy, Henry Boy.
Yes, sir.
Nasaan na kayo?
Sa dati.
Nandito kami, nakadaong kami sa ano, sa pangpang ah, sa kanan, sa kanan.
Sige lang, sige lang, sige lang. Tuloy niyo lang yan. Hanapin namin kayo, don't worry.
Kopya, kopya. So, alis na tayo dito mga kainags, ano? Dito na hinihintay natin, ano? Ayun na, ayun yung magtatay. Let's go, let's go. Doon naman tayo, sa dulo. Konti na lang mga kainags, ano? Dito na tayo. Nako, yung mga ibon, nabulabog natin yung mga ibon, no? Yan, andito yung tropa. Dito kami. Dito na tayo, ano? Bilis lang, ano? Grabe. Parang <laughs> nandun lang tayo kanina, ano? Ah, ngayon, nandito na tayo, mga kainags, ano?
Ano tayo dyan? Coffee tayo dyan. Tambay muna tayo. Liwaliw. Yan, kasama natin yung tropa natin. Ang anak ni Henry nandoon. No? 10 years old. Yan. Whew. Ganda. Si Panyero ando sa dulo. Nagliliwaliw pa. <laughs> Nakakatuwa. Whew. Sulit na naman ang ating spring ngayon, ano? Ang ating adventure ngayong araw na to. Dito tayo sa gitna. Kita natin yung mga ibon. Yan, oh. Nakakaganda ng mga ibon, no? Nako po. Ay, nako. <laughs> Tara, punta tayo doon kasi nasa akin yung kape. Ayan, oh. Doon tayo, tambay tayo doon. Madumi, mga kainags, ano? Madumi yung ano rito, madumi yung gilid ng lake. Pangit. Maghanap tayo ng malinis. Although malayo na itong napuntahan natin, pero maghanap tayo ng mas malinis. Sarap sana. Medyo malalago na rin kasi yung damo rito eh, no? Pero parang gusto kong pumunta rito. Medyo maano eh. Madumi. Hanap tayo. Ano ate, hanap tayo ate. Hanap tayo ng iba, no?
Gumawa nito eh, no?
Naalala talaga, nakakatawa. Naalala ko yung mga anak ko. Oh. Shoutout ate ah. Anong pangalan mo ate?
Laika.
Laika. Yan. Anak ni Henry Boy. Yan. Mabuti na nagmana sa nanay. <laughs> Punta tayo doon sa ano kung saan nakakita ako ng wolf doon sa island. Oh. So nandito tayo mga kainags sa ano, no? Panibagong island naman to. Doon tayo nanggaling sa dulo. Naghahanap kasi kami ng spot na pwedeng pagtambayan habang uminom ng kape. Pero na-enjoy natin, grabe sobra. Punta tayo doon, hanap tayo ng magandang spot. Dito muna tayo. Kung napapansin nyo, may mga maliliit na mga ano rito, no? Mga patay na punong ano. Hindi ko alam kung bakawan to eh, no? Ibig sabihin, mababa yung ano natin, ano? Nasa mababaw tayo, kaya ganyan. Kaya may mga ganyan. Isa raw yan sa mga senyales na nasa mababaw tayo. Ito, sukatin natin ito. O yan, hanggang dyan, oh. Hanggang dito lang, oh. O tara, doon tayo sa ano? Doon tayo sa may wolf. Yung wolf na nakita natin nung nakaraang taon na pumunta tayo doon, no? Yun, doon tayo. Punta tayo doon. Doon tayo tumambay. May magandang tambayan doon eh. Ayan, zoom natin yan, oh. Yan, dyan tayo. Yun. Nandito na tayo sa ano, no? Sa Wolf Island kung saan nakakita tayo ng wolf dati. Ayan.
<laughs> Ingay ng mga ibon, ano? Ha, pagod din, layo din ng kinayak natin. Huh, pero sulit, enjoy. Touchdown na tayo, mga kainags, ano? Huh, saan tayo magpa-park? Dito na lang tayo magpark. Ay, salamat. Ha, saktong-sakto lang. Ganda ng ano, ganda ng pwesto rito. Dito tayo tambay, coffee tayo dito. Yung tropa natin, ayun, ito na pala, nasa likuran na pala eh. Oh, salamat, salamat, salamat. Hirap, hirap, <laughs> hirap tumayo. Aray ko po, Panginoon. Hay, layo rin ang ano natin, narating natin, ano? Bago tayo nakakita ng magandang pwesto. Ilahay muna natin dito. Ay. Whew. Alright. Ah. Ano? Pagod? Nangalay?
Malapit lang.
Ay.
Malapit sa paningin.
Mukhang malapit lang, ano? Yan. So mamaya, tama-tama kasi yung mga dahon dito, yung mga puno pala, tsaka yung mga damo. Medyo hindi pa ganun kataas, pwede pa tayo mag-adventure dyan. Actually, dyan ako dumaan, no? Nung may nakita akong wolf doon sa dulo. Puntahan natin mamaya. Dito ako meron nakitang wolf doon nakaraan eh. Umakyat ako dito, same spot din yun, dito rin, no? Diyan ako dumaan, no? Yan, tabi-tabi lang po, bisita lang po, tabi-tabi po. Side by side, ha?
Ay, kung nung ikaw
Oh, meron ako nakitang wolf dito nung nakaraan. Ayun, sila Henry Boy, ayun oh. Ayun, yung magtatay. Yan, yung magtatay oh. Ayun, si Panyero. Nasa dulo, ayun oh. Ayos. Pwede tayo dumaan dito mamaya, no? Magko-coffee muna tayo dito. Yan. Tabi-tabi po. Tabi-tabi lang po. Visitors, visitors, tabi-tabi po. Whew. Kaya meron tayong coffee rito, eh, dala nila Henry Boy Navarro. Yan, tama-tama. Dito muna mag-coffee. Hello, Ate Laika. Galing ah. Malupit, athletic na athletic ah. Manang-mana sa kay mami, kay mami.
Daddy.
<laughs> Oh, daddy ba? Ayaw pumayag ng tatay, oh. Ang bihira. <laughs> Yan, meron tayong dalang itak dito, mga kainags, ano? Kung sakaling emergency. Ito, may mga coffee tayo rito eh. Courtesy of, ayan, oh, sa magtatay. <laughs> Ano, enjoy, my friend. Sarap, no?
Wala kang problema dito sa pag-ano, ahon.
Ha? Walang problema, pare.
Hindi mo problema.
Tsaka saktong-sakto talaga. Ah. Galing, di ba? Tsaka nakakapamasyal ka pa kahit saan mo gustong pumasyal. With, uy, cellphone mo. Buti bumagsak sa ano. With your own kayak. Yan. So meron kasing ano rito, may mga arkilahan din ng kayak, no? Pero per oras yata, parang $30 per hour. Di ba? <laughs> Bumili ka na lang ng kayak mo sa marketplace. Yan, doon sila nakabili ng ano, sa Facebook Marketplace. 250 lang nabili ni Carlson. Yan, tsaka nila Panyero, tsaka nila Henry Boy. Saan tayo tambay?
Ah, dito tayo, dito tayo. Dito, dito, mas maganda rito eh, no? Dito tayo. Dito tayo, dito tayo. Oh, tara, coffee tayo rito. Oh. May dala si... Ayun, ang laki ng tasa, oh.
Baso.
Yung baso. Ayos ah, dala ng magtatay, ano.
Ay, dapat pala dinala natin yung isa pang ano.
Alin? Ha? Ay, ito pala may basong maliliit eh.
Ito, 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 ito. Hindi, dapat pala.
Ayan, ayan. Oo, sige, sige.
Dapat pala dinala mo na yung ano. Isa pa palang thermos, no?
Ah, coffee, coffee.
Hindi, nagkakaisa na yun.
Coffee na ba to?
Hindi pa.
Okay, sige, sige. Puntahan ko lang sandali yung ano, yung hindi natin natapos na ano doon, ano. Meron naman ako itak dito eh. Yan. <laughs> Gusto ko lang puntahan, baka makita ulit natin yung wolf dito eh. At least handa tayo. Pero pupunta lang tayo, hindi man natin anuhin yung wolf. Yan. Nako, daming ano, yung mga maliliit na parang lamok. Tayo. Ah, mayroon naman trail dito eh. Kaya lang medyo hindi, kaya pa naman yung mga damo-damo dito, no? Ayan. Dito ako lumusot eh, nung nakaraan eh, oh. Takbo ako rito, pababa eh, nung nakita ko yung wolf sa gitna na yan eh, oh. Daming mga ano, yung mga parang maliliit na lamok-lamok. Ay, medyo maano na. Maano na yung ano, malago na yung mga damo. Malago na. Ayan, oh, wag na. Wag na, malago na yung mga damo, nakakatakot na dyan. Baka hindi lang isang wolf ang makita natin dyan, marami na. So tara, back off, back off. Whew. Ah, doon tayo galing ah. Kung saan tayo nagsimula. Ah. So mga kainags, ano, tara, alis na tayo dito. Nakatambay na tayo dito, nakainom na tayo ng coffee. Sundan natin yung tropa, may pupuntahan pa tayo doon mga island island. <laughs> Yan. At least ngayong taon na to, nakapunta ulit tayo ng Elk Island. Nagamit natin yung kayak natin. Ayan, oh. Tara, let's go. Ah! Naku po. Ah. Yan. Yan. Lagay lang natin ganyan. Para hindi tayo mahirapan. Ah. Ay, nako po. Oh, sarap. <laughs> Ah. Tapos, gamitin natin tong pang ano. Ah, yan, para makaalis tayo. Alright. Ahu, ahu. <laughs> Salamat. Thank you very much. Alis na tayo mga kainags, ano. Yan, oh, sarap tumambay talaga dito, grabe. Pantanggal lang ng ano, ng stress, no? Whew. Ibang-iba talaga yung nalalayo ka sa kabihasnan.
Papabili ng vacuum.
Kaya let's balik daw tayo doon. Pakita ko lang sa kanya yung truck tsaka yung baby.
So mga kainags, ano, pabalik na tayo doon sa ano, sa campsite natin. Kakain ulit tayo. <laughs> So yun yung mga kasama natin, no, nandun na sila sa unahan. Hay, salamat. Yan. Thank you very much. Ayun yung mga inaarkilang mga kayak ko, ayun, no? Kulay, mga kulay pula. Yan, so malapit na tayo sa pangpang.